<laughs> Hello everyone! Welcome to my vlog. Andito lang po kami sa tabi-tabi. Lumabas muna kami ng bundok. Ayan, para mahanginan. <laughs> Charot.
May model.
Kasi, parati kami nasa loob ng bahay. O, may extra oh. <laughs> Lumabas muna kami ng bahay, baka mamuti kami sa loob ng bahay. Kaya naman, ayan, namasyal muna. Dalawang taon na yata ako <laughs> hindi nagmumall. Kaloka, no?
Oh no.
At eto na nga, oh, naglalakad na po ang mga gala. <laughs> Alam nyo ba, sa totoo lang namamagana ang mga paa nila. Pero walang tinag sa paglalakad. Diretso hanggang makarating sa kaduluduluhan sa
What?
no. Mm. Ang ganda po ng view dito, sa totoo lang. Nakakawala ng stress, mawawala talaga ang problema mo. <laughs> Ayan, may hugot si Inday. O ayan, napagod ang mga ano, mga dalagang munti. Hindi lang halata, pero namamagana ang mga paa niyan. Hindi nagpapahalata. At eto na, umextra na oh. Mm, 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 mm. Ayan, selfie pa more. Ang ganda dito mga guys. Kahit ilang beses na akong pumunta dito, ayan, hindi naman nakakasawa. Nakakapagod lang talagang maglakad. At mahirap sumakay dito sa totoo lang. Nasa Venice Canal Mall po kami. Canal talaga eh, no?
Aba, may umextra pangit!
Mm. May sumingit na pangit, oh. Nako, may pangit. <laughs> O, hindi tatabla ng, ano yan, ng camera. <laughs>
Magkano bigay mo? Isang daan? Charot. Ate Nicole, ikaw! Nag-full storage na ano ko eh. Iba. Iba yung nakuhaan ko. Videoan ko eh. Hindi kayo eh. Oh. Bea! Naka-live yan, charot.
Medyo nakaramdam na po ng gutom at pagod yung mga kasama ko. Kaya kakain muna po kami mga guys. Pagbigyan nyo muna kami. <laughs> Napagod po ang ano, <laughs> ayan yung mga nag, naglakwatsa.
Hindi na maka...
Alam nyo ba sobrang init sa loob ng ano, Venice. Mukhang naputulan sila ng kuryente, hindi yata nakapagbayad. <laughs> Bye-bye!
What?